Nakahuli yung bago kong manso. Grabe kaganda ng huli. First time. Buti na lang talaga nag-abang ako ng pasuot. Di ko man lang narinig na yung pangati ko na yan, lumipad-lipad. Pero yung huli mga kagubat, tignan mo, oh. Ang laki. Wow. Ay. Buti na lang talaga naglagay ako ng abang. Hindi man na siya natakot, oh. Papakita ko sa inyo yung huli, oh. Tignan nyo. Yan. Yan ang huli. Tignan mo. Yan. Buti na lang kamo, naglagay ako ng abang. No, pero bilib rin ako sa pangati ko na to. Never lumipad-lipad o nag-iyak-iyak. Na talaga. Baka bago siya <laughs> umiyak pag nakagat na. Hey, mabuti. Gagi. Pero mga kagubat, ito ay bibitawan natin mga kagubat, no? So yun. Tingnan niyo mga kagubat, bibitawan natin yan. Hindi natin yan kakatayin o papatayin. So yun mga kagubat, no? Nagkaroon tayo ng huli pero bayawak mga kagubat. Tulad nga mga kagubat sa sinasabi ko na labuyo lang ang pan natin ng hilig at uh, hindi tayo hindi tayo pumapatay ng anumang klaseng buhay ilang mga kagubat, no? Nakahuli tayo ng bayawak. <laughs> Buti na lang talaga mga kagubat, eh nilag, naglagay tayo ng abang, no? So <laughs> kung hindi tayo naglabang, nag, naglagay ng abang, siguro malamang na nadali yung pangati natin, no? Pangalawang training pa lang naman niya. So laki, medyo may kalakihan pa naman mga kagubat. Ito mga kagubat, oh. So yun mga kagubat, sana tularan ng mga ibang hunters na kapag may nahuli tayong mga buhay na tulad nito, bayawak, pakawalan natin mga kagubat, no, sapagkat uh, yung kagubatan nito ay dito sila nabubuhay, no. So yung mga kagubat, bitawan natin to, no. Kagubat, bitawan natin. So yun. So yun mga kagubat, mahilig ka sa ganitong klaseng paghunt, adventure, follow na aking page, ah, Facebook page, yung nasa comment section mga kagubat. At uh, maraming salamat sa panonood, no. Kung maaari lang, uh, baka pwedeng palambing, pa-share na lang ng aking video para tularan ng iba, no, na hindi porket hunter tayo eh inuubos natin yung mga buhay ilang, no. So, Yung mga ganong klaseng hayop eh, dapat natin pinapakawalan mga kagubat. Although yung iba ginagawa nilang pagkain, no? So dapat talaga ang pinakamaganda natin gawin is bitawan. So yung mga kagubat, maraming salamat sa panonood ng aking YouTube channel. Bye bye.